Hello po, hello po mga boss, mga sir. At uh, magandang araw naman po at uh, ito naman po tayo. Meron naman tayong uh, kaunting pag-uusapan tungkol sa ating uh, sistema. So ito, may pinapakita ko dito na isang part ng refrigeration system natin. Ito ay ginagamit natin sa mga ammonia. So yan po mga boss, mga sir. Kung uh, sa tingin nyo ay uh, uh, alam nyo yung pangalan nito, so paki-comment po mga boss, mga sir. So ito po yung ating, ito yung bahagi na to. So yan. So dito po siya nakakonect. Yan po yung ating uh, pag-uusapan ngayong araw na to mga boss, mga sir. So comment nyo po kung sa tingin nyo uh, kabisado nyo itong part na to ng ating system. Ito yung ginagamit natin sa uh, ammonia. So paki-comment po mga boss kung sa tingin nyo ay uh, kabisado nyo to, ay alam nyo yung uh, kung ano ang klase o bahagi na to ng ating system. So ginagamit po ito sa, especially dito sa ano, sa screw compressor. So ito po, ayan. So yan po yung pinakadulo niya. And then ito pa yung bahagi niya. Ito yung mga kinakabitan niya. So ayan. So papunta po yan doon sa ating uh, compressor. So yan. Uh, kung sa tingin niyo po mga boss, mga sir, ay alam nyo. So paki-comment po, paki kuhan niyo po ng ano, ng reaction kung ano yung pangalan ng part na to. So eh, hindi naman po ito ay ano, uh, pagtatalunan natin, kundi pag uh, bibigyan natin ng konting reaction lang kung sa tingin natin ay alam natin. So maglagay po kayo ng ano, uh, pahulaan lang po ito kung sa tingin natin ay kabisado natin. So wala naman pong masama at wala naman pong uh, magko-comment siguro ng hindi maganda. So ito yung refresh, pang refresh lang natin sa ating ano, sa ating system kung uh, sa tingin natin ay kabisado pa natin. Baka minsan nakakalimutan na natin yung mga pangalan ng mga part na to. So malay natin, kabisado pa natin. So i-comment po natin sa ating uh, comment section. At uh, huwag na rin po kayo magsawang uh, mag-likes at uh, mag-subscribe sa ating YouTube at saka Facebook po. Uh, paki-likes rin po ninyo. Paki-share na rin po kung uh, sakaling uh, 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 maganda naman yung content po natin at uh, makakatulong naman po sa iba. Paki-share na rin, na rin po sa sa inyong mga ano dyan, sa inyong mga cellphone kung dadaan, at uh, para makarating na rin po doon sa iba natin mga kasamang technician, para at least yung iba na hindi pa familiar sa ganitong part ay uh, magkaroon din sila ng konting idea. So yun po mga boss, mga sir. So paki-comment po, paki-share na lang po kung ano ba yung part na to ng system natin. So ito po yung nakakabit sa ating screw. So compressor po ito. So hanggang dito po muna mga boss, mga sir. At uh, uh, sa susunod na mga video po ay uh, tabayanan niyo po. So marami pa tayong uh, pwedeng pag-usapan. So ayan po. Napakita ko lang sa inyo kung ano ba yung part na yan. So paki-comment po at paki-share lang po. Maraming salamat po.